Magandang bahay o si Mama?
Mama.
Oo.
Ayun, sa mga kasama kay inay.
May mama, no?
Palibasa mga sarap.
1 million o si Mama?
Mama.
Si Mama?
Sa mga nagpapanood.
Sa bahay nyo?
Opo.
No. Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Yan, narito po kami ngayon sa Barangay San Isidro kung saan po ay bibisitahin po muli namin si Jessa. May dala po kaming grocery po, tapos may bigas. Yan. <clears throat> Yan, maraming maraming salamat po kay sa anonymous sponsor po natin from Alabama, USA. Maraming salamat po sa tulong po ninyo kay Jessa. Yan, tara po mga kabente, samahan niyo po ako sa pagbisita po kay Jessa. Medyo magagabi na po, mag alas 6 na po ng gabi, pero pinilit po natin na maiabot po itong tulong sa kanila. Kasi po bukas po ay pasukan, baka kailangan nila ng pangalawan si Jessa. Yan po mga kalingap, mga kabente, narito na po ako ngayon sa bahay po nila Jessa. Ito po yung ano, nakaka-awa din po yung sitwasyon nila Jessa. Sa kabila po ng pinagdadaanan nila po sa buhay. And never po yung nagsabi sa akin na ganito po yung sitwasyon ng buhay nila, ang bahay po nila. Kahit po tuluan, kahit po magigiba na, nahiya po siyang magsabi. Yan, ito na po yung dala naming bigas. Tas Mga ano ko dito.
Kaya naman din kayo. Gagaba talaga yan.
Ini, kumusta?
Okay lang po.
Nagbalik ako agad. Ano? Grabe lang pagod. Akala ko di ako makakaabot kasi mag-aalas 6 na. <clears throat> Kaso may pasok kayo bukas ano? Eh kaso wala man pasok bukas.
Walang pa, di maano matrabaho.
Matrabaho ka? Matrabaho ka, 15 ka pa lang.
Wala kasing pang-allowance, ma-extra ako.
Wala kang pang-allowance.
Wala man din trabaho si mama.
Ano kinaabalan ngayon ni mama mo?
Gulo.
Ha?
Wala.
Nagdala ko sa inyo ng ano? Ito, grocery. Mas bigas para di na kayo problema. Pag umaga kakain ka para di ka na mahimatay ha. Sabi nung sa school ninyo yung teacher, pag pumapasok ka daw, nahimatay ka daw minsan dun. Bakit na may nahimatay ka?
Wala, napalipas ng gulo.
Napalipas ka ng gutom. Dapat kakain ka pag bago ka pumasok. Ikap ka. Ang importante mag-eskwela.
Yan naman ang mahalaga dyan.
Ikaw, Totoy, mag-aral ka. Anong sa mga paglaki? Sundalo? Hindi. O, sundalo o beautician? <laughs> Ito si Nini, ano ito, mapulis. Kumusta man yung ano dito sa bahay niyo, hindi man mainit? Grabe ang init.
Super. Parang niluluto.
Ha? Parang niluluto ano? <laughs>
Mm.
Tapos siguro dito malamok ano?
Silampay.
Grabe ang init kahit hapon na ano. Wala nang araw pero grabe pa rin ang init dito sa loob.
Ako na ako naliligo.
Kunti na lang abot ko ng bubong. <clears throat> Ganito din ang bahay namin. Mas, dati ang bahay namin mas ano pa dito. Malay mo Jessa, sa mga susunod magkaroon ka na ng bahay.
Sana.
Bahay sa paso. <laughs> Ano yung pinakapangarap mo sa buhay?
Makapagtapos po ng pag-aaral. Tapos ano, magkaroon ng sariling bahay. Para po ano, hindi na kami mahirapan.
Mahirapan na.
Nagtutulo na po kasi dito. Para maayos na po yung tutulugan namin doon.
Ba't pag umulan, grabe ang ano dito?
<laughs> Grabe na oh.
Ang tulo. Kunti na lang nga, magigiba na. Tingnan mo. Yung dingding. Di ka ba natatakot dito sa gabi?
Natatakot.
Saka pati delikado sa inyo kasi mga babae kayo.
Puro babae.
Ang kapatid mo nasaan?
Nasa church.
Ah, nasa church?
Ah, mabait yun. Babay
Ito si, ano, si police. Aling police. Ayos ka lang?
Apo.
Hindi ka may inaaway ni ate. Binibigyan ka man baon.
Minsan po.
Minsan hindi. Pero alam mo si ate mo, si Ate Jessa.
Maiyak na naman.
Ini. <clears throat> Ay, ini, kumusta?
Basta po.
Saan ka galing?
Yan po, nagsama sa kay ano.
Nasa church. <clears throat> Nagdala ko ng ano, bigas kasi si Aling Pulis. Si Aling Pulis sabi daw bigas.
Kumusta is Filipino for hello.
Ay, ini natupad na yung ano mo, wish mo. TV o bigas? <laughs> Bigas. <clears throat> Saan na yung bigas oh? Mga ilang araw niyan, ano?
Buwan.
Ha?
Hindi yan
Ilang araw itong bigas na ganito?
Tagal din yan.
Ah, matagal din yan. Uy, anong ginagawa mo dyan?
Nagluluto po ako.
Ah, dyan ka nagluluto. <clears throat> Wala kayong maayos na kusina, ano? Kahit lutuan, ano? <clears throat> Tiyaga-tiyaga lang.
Tiyaga-tiyaga lang.
Mag-iipon tayo, ano? Ng pera, 20-20, para magkaroon tayo ng ano, magkaroon kayong bahay. Ini, ano nga yung pangarap mo?
Magkabahay po.
Magkabahay. Ikaw?
Magkabahay din po.
Ikaw? Ah? Anong pangarap mo?
Ano, huwag ka mahiya.
Bye-bye po.
Ay, iba-ibahayan, pambira. Ayaw mo ng totoong bahay. Gusto mo iba-ibahayan? Grabe, lahat po sila na gusto pong magkaroon ng ano, sariling bahay. Nakakaingit baga sa mga kalaro natin na ano, na yung mga klase natin, mga kalaro natin na medyo maayos yung bahay nila, ano. Malay nyo, sa mga susunod magkaroon kayo ng bahay. Nag-iipon muna tayo ng ano, ng pondo para magkaroon kayo ng bahay. <clears throat> Nagpaabot pala ng tulong na ito kay galing kay ma'am sponsor from Alabama, USA. Anong masasabi mo, Jessa?
Maraming maraming salamat po sa ano po, sa binigay niyo pong tulong. Sana po marami pa po kayong matulungan ibang tao.
Ikaw, Nene, anong masasabi mo dun sa nagbigay ng tulong sa inyo? Ito. Tapos nagpangako si ma'am na tutulungan pa kayo sa mga susunod. Anong masasabi mo, Nene?
Thank you po.
Ikaw, Tutoy?
Bakit?
Kasi po walang trabaho si mama.
Showing pictures that match.
Ay, walang trabaho si mama mo. Paano ka man nga ihingi kung walang man trabaho? Baka mapakol ka pa. Ano? Si ano, Nini, oh. Kaya mo, Nini, ha. Tiyaga-tiyaga lang, ha. Pag-iipunan natin yung bahay ninyo. <clears throat> Nag-iipon pa po ako mga kalingap, mga kabente. Sana po madagdagan po yung ano natin, yung budget po natin para po sa bahay nila. Kahit po, ano, yung half body lang sana. Okay na yun sa inyo, ano?
Okay na po. Basta may
Basta may ano, mais na natutulog ng mga bata.
Maayos na tutulugan yung mga bata. Ito, may mga ano dito, dilata, gatas, yung paborito mong pasain, asukal. <laughs> Hindi, may gatas dyan. Malaking gatas nandyan. Grabe po lang lamok dito, ano? Bira. Kaya pala, Jessa, grabe ang sugat mo sa kamay, o grabe ang lamok.
Ang pangit na naman.
Ba dito walang ilaw dito?
Wala.
Nagugas pati dito. Kaya wala man lang kayo dito ng lababo, ano?
Sama ayun. Malalason ka. Huwag mong sisingutin ang katula.
Hindi na, may dapat sinasaktuhan, may pababa.
Tiyaga lang. May ano pa dito, may ang dagdag sa panggargastos ninyo. Ito.
Salamat. Dakulang tabang po yun sa mga aki.
Oo. Tapos Jessa, hati-hati kayong magkakapatid ha. Ito. Pang ano nyo bukas at may parada baga bukas ano?
Bantay.
O, bantayog. Hati-hati kayong apat ha. Ito. Tiyaga-tiyaga muna kayo kasi mag-iipon muna tayo ng ano, ng budget para magkaroon kayo ng bahay ano.
Dakulang tabang na salamat na maray para sa mga aki ko yun.
Oo. Oo.
Maman akong ibang hinahangad kundi ang mga aki ko lang. Dakulay ning tabang para sa kuya. Ngunyan lang ako nakaano kay experience kay. Ito man pirmi kong dinadasal sa mga aki. Siyempre itong may isa diring turugan nita puro babae.
Magkaroon ng sariling tulugan at puro babae ano.
Hindi ka din nakakaalis.
Hindi puro yaw na ko hindi minsan ang mga aki permi kung ano
Kasi delikado ano, pag nagalis ka, open na open ang ano nyo, bahay.
mga aki ay.
Ikaw man, Jessa, anong masabi mo sa nagbigay ng paabot ng tulong ninyo sa inyo? Anonymous from Alabama, USA.
Maraming maraming salamat po. More blessings to come po. Sana po marami pa po kayong matulungan. Di lang po kami. Yun lang po. Maraming salamat.
Sana magtapos ka daw ng pag-aaral.
Gusto ko sana mag-nursing. Kaso di kaya.
Nursing.
Naimatay ako ay pag.
Sige, bye-bye.
Salamat sa gulpi.
Mga bata.
Salamat.
Sige, sige. Bye-bye. Yan po mga kalingap, mga kabente, ito po yung bahay nila Jessa. Yan, sana po dun sa mga gusto pong magpaabot po ng kunting tulong, makapag-ipon po tayo pambili ng materyales sa bahay nila. Kasi ito po ay ilang araw na lang po ay papalisin na po sila dito. Kailangan po makalipat. Sa itong bahay nila ay ano, gibang-giba na. Baka isang hangin lang po ay matumba na. Nakakaawa po yung sitwasyon ng mga bata, lalo na po nag-aaral po sila. Yan po mga kalingap, mga kabente. Inabot na po kami ng gabi dito sa lugar po nila Jessa. Ang tamang-tama po na ano po sila at wala daw pang walang allowance na yung mga bata. Maraming maraming salamat po dun sa anonymous sponsor from Alabama, USA. Yan, maraming salamat po sa tulong po ninyo dito po kala Jessa. Maraming salamat po sa mga hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po dahil po sa pagpapanood po ninyo. Marami po tayong natutulungan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. Bente Boy Vlog. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.